Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po i-delete ang multiple account sa Facebook mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, may bago kasing update yung Facebook po na pwede kayong gumawa doon ng isang account, pwede kayong gumawa ng uh, dalawang Facebook na pangalan po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, kung ayaw nyo po, kung ayaw na po yung isa, gusto nyo pong burahin po, ngayon mga ka-idol, susundin lang po yung gagawin ko po. Ngayon po, pupunta na po sa Facebook mga ka-idol. Open na po yung Facebook po. Pagkatapos mga ka-idol, nakita po yung tatlong guhit sa gilid. Ito po. Isusunod dito mga ka-idol. Ito po. Mapapansin nyo mga ka-idol, may isang account pa ako. Ito na sa gilid mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, kung ngayon nyo, kung gusto nyo po siyang burahin po, ngayon mga ka-idol, susundin nyo po yung gagawin ko. Ngayon mga ka-idol, nakita po yung, nakita nyo po yung setting sa taas po mga ka-idol. Pindutin lang po ito yung setting sa taas po. Then pagkatapos po, ito pong see more in account center po. Then, ngayon mga ka-idol, isusunod dito yung profile details po. Then, pagkatapos po mga ka-idol, isusunod nyo po yung uh, manage itong account ownership and control. Then, pagkatapos po, itong deactivation or deletion. Then, ito yung mga ka-idol, mayroon po kong tatlong account may Instagram mga ka-idol. Yan, ito yung ginawa kong huli po. Ngayon mga ka-idol, itong pangatlo po yung buburahin ko po. Ito po. Pindutin na po yung mismong account. Then, pagkatapos mga ka-idol, ito yung susunod po. Itong, pindutin niyo po yung pangalawa po. Ito pong delete additional Facebook profile po. Then, pagkatapos mga ka-idol, continue. Then, continue po mga ka-idol. Then, scroll down, continue nyo po. Ito mga ka-idol, ilagay nyo po yung password po ng uh, Facebook account nyo dito. Ngayon po, uh, kung dapat mga ka-idol, tandaan nyo po yung uh, account ng uh, Facebook, uh, yung password ng Facebook nyo po mga ka-idol para ma-delete po yung isang ano po, yung isang account po. Ngayon po, ilagay po natin yung password ko mga ka-idol. Then, basta mga ka-idol, tandaan nyo po yung password nyo dito kasi pag di nyo tanda mga ka-idol, hindi nyo po na mabubura po. Diba tapos mga ka-idol, continue mo lang siya. Then ito yung sumunod ka-idol. Then mga ka-idol, nabura na siya. Ngayon, i-continue mo lang siya ulit po. Then, ito po yung susunod mga ka-idol. Then, delete profile mo na po.
Ayan na mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ganun siya kabilis mga ka-idol kung paano po siya mag-delete po mga ka-idol. Yan po. Maraming salamat po mga, mga ka-idol. Uh, sundin nyo na po yung gagawin ko. Then, uh, madidelete na po yung uh, account nyo po. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.